Nasaan na si Bossing? Boss! Ayan, may walk-in buyer tayo. Galing Qatar si Bossing. Boss! Baka madadagdagan mo naman yung tawad mong ano?
Eh, yun naman ay sa pagiging ano ko sa'yo, idol ko.
145?
Eh, tama na dun sa ano mo.
Gano'n ka lang katagal na nanonood kay AC Garage?
Ever since na ikaw eh, nagbukas ng negosyo mo, ano na, follower mo na ako, hindi na ako tumitingin sa iba.
Hanggang sa nakapunta ka na dito sa bahay mo. Sabi nga niya, nakabili na siya ng sarili niyang bahay.
Oh?
Sarili na niya itong garahe.
Oo, kasi nga, subaybay ka naman namin talaga eh.
<laughs>
Kaya shout out sa mga kasamahan ko dyan sa Qatar.
Qatar. Nagbabalak na rin ba sila?
Oh, shout out kay Ninyo, kay paring Arnel. Nga pala, ito dito na ako ngayon oh.
Oh, pinakita na niya yan eh.
Ah, sa Ninyo.
Pinakita mo yan? Pinakita. First car ba yan? First car mo?
Pinakita ko na sa kanila, pinaano ko na. Kaya kay Jeffrey, Jeff!
First unit na yan?
Ito na oh, tsaka si ano Ninyo. Ah, Maning,
Ano yung pinag-uusapan nyo doon sa Qatar?
ikaw, itong pupuntahan ko ito, itong sasakyan na ito.
<laughs> Masaya ka naman pag binigay ko sa tawad mo.
Siyempre, magiging masaya kasi siyempre, parang tayo magkapatid na rin eh sa ano kasi.
Matagal ka na talaga nakasubaybay sa akin.
Oo, matagal-matagal na. Eh ngayon,
Eh, ano masasabi mo sa mga haters ko? Bawal kasi umasenso dito sa Pinas eh, no?
hindi, dapat doon, maging <laughs> ano kayo sa mga taong umangat, i-uplift natin, hindi yung dapat na sila eh hilahin pababa. Ang ano ng pag-angat ng isang tao, ipagpunyagi, maging masaya.
Dapat maging masaya ka, no?
Eh, wag yung bawal yung inggitan. Gayahin niyo tong taon to.
<laughs>
Marunong siyang mag-angat ng sarili niya at eto nakapagpundar na siya oh.
Ay, salamat, bossing. Talaga followers talaga si bossing, no?
Oo.
Solid, no?
So sa kanya na to lahat eh. Sa kanya na lahat to eh.
Boss, talagang matagal na matagal na nakasubaybay talaga.
Oo, kaya nga sabi ko nga, wala naman ako ibang kung sa kasal pangarap magkaroon ng sasakyan.
Ba't dito talaga ang AC Garage?
Sa AC Garage ng target ko.
Target mo talaga.
Oo, ikaw, ikaw.
Ay, ikaw, ikaw.
Wala nang iba.
<laughs> So yan, mga bossing ko. Bali, magandang hapon po sa inyo lahat. Bali, meron sa atin nag-walk-in dito sa ating garage. Sila sir ay galing ng San Pedro, no?
San Pedro.
San Pedro Laguna. Boss, baka may gusto ka pang batiin or shoutout.
Shout out sa tropang One Pair nga pala. At sa Batang San Roque.
Yan.
Sa mga sunog baga ng San Roque. Shout out sa inyo.
Sunog baga. <laughs> So yun, mga bossing ko. Bali si Sir ay matagal na nakapalo sa atin, ang nakasubaybay. So ngayon, nakita niyo sa posting natin itong Toyota Revo. Pagyayabang ko lang muna sa inyo mga bossing bago nila i-test drive. Orig paint pa yan mga bossing. Meron ka na ring lagayan dito sa taas. Ayan, then automatic transmission mga bossing ha. Fresh na fresh po mga upuan yan. Ice cold dual aircon. Then gana rin po ang sounds yan mga bossing ko ha. Ceiling maayos, yan mga upuan. Wala ring mga punit yan mga bossing ko ha. Issue lang, minor dents which is normal sa second hand. At walang sahod si Junior!
<laughs> Hindi naman masama loob mo. Madam, boss, paano to? Wala sahod to. Natawad ka ng 145.
Shout out din pala nga pala sa ano, mga kapatid ko nasa Saudi tsaka sa Dubai.
Ah.
Utol, mga utol. Sakasakali, first car ni Utol Rich nyo to.
Ah.
Konting-konti lang naman na kaya dito ako pumunta sa kanya. Alam ko hindi ako madidihado. Running condition yan. At pangako niya man sa akin, maski Bicol daw, walang problema.
Basta may gasolina. <laughs> Madam, baka may mababatiin ka lang.
Shout out daw.
Ang ganda-ganda ni Commander, oh.
Shout out mo si Beshi.
Beshi at saka si Paring Rani.
Paring Rani, pare. Kapitan, Kapitan, tatakbong kapitan.
Dito na sila.
Pare.
Sa San Pedro.
Sa San Roque sa amin. Oo.
Ayan. Boss! Baka may babatiin ka lang.
Shout out ko.
Si Social Mike lang, sa timpla.
Ayan, sino pa? Yun lang. Boss!
Shoutout sa mga kapatid ko rin, nasa ibang bansa.
Ayan.
Oh, sa
Ay, oo nga pala, magkapatid nga pala sila.
Dito. Marami nga rito, mura.
Ito nga, binabarot na ako ni bossing ko.
Pag ikaw naman ang pag-asa ko eh. Kaya ikaw na ang bahalang
Boss, dagdag eh. Ma, 148.
Doon na lang talaga. Walang kaya, walang ano.
Sagad, sagad na talaga yun.
Pakakainin ko pa itong aking alaga, oh.
<laughs> Bigla lang ba lakad nyo?
Ha?
Biglaan?
Dapat nakahapon pa.
Hindi, talagang kahapon. Talagang
Ay, kayo yung nag-message sa akin, no?
wala kaming ibang sadya kundi ikaw. Wala na akong ibang sasadyain.
Ang lakas ng ulan kahapon.
O sige, huwag na ito bilhin. Ako lang pala sadya mo dito. <laughs>
Hindi ang sasakyan.
Hindi, syempre mga bossing, hindi natin hahayaan umuwi yung mga walk-in buyer natin ng luwaan at walang mauwing unit kasi alam natin yung pakiramdam ng walang mauwing unit, ha. So mga bossing ko, bali naka-Amaron battery. Yan, napakaganda manak boss. Napakaganda umandar niyan. Walang usok, walang talsik. Maayos makina niyan mga bossing ko. All power na rin po. Automatic transmission, good shifting, walang delay yan. Makakapal na rin mga goma. May roof rack na rin si bossing ko. Ewan ko lang kung talagang first car na ito. Baka nagpapaawa lang si bossing sa akin.
First car, first car talaga. First car. Alam na, happy ako pag may bibili sa akin.
Pag binigay ko, happy ka naman.
Happy ako. Oo.
Pangarap niya yan eh.
Kasi inuna mo yung sa dati sa mga anak mo eh, no?
Sa mga anak.
Tapos naman na ngayon.
Oo.
Para sa'yo naman, no?
Ito naman eh, panghanap buhay din kung sakasakali. Pampaano sa mga ano ba. Tapos,
Eh, baka magkaiyakan pa tayo dito.
oo.
Oo. <laughs> Para mas marami manood. <laughs> So, hindi, tunay na buhay lang.
Yun ay sa totoong sa real talk kasi.
Oh, istorya ng buhay. Oh, real talk tayo, boss. Laging tunay lang tayo.
Mahirap naman yung
Kaya siguro marami nagagalit kay Sino kasi tunay na tao.
oo, yun lang yung mai ano ko sa'yo, maging totoo ka sa mga buyers mo.
Boss, totoong tao talaga ako. Kaya siguro gano'n, no.
Oo.
Tsaka bakit ka, minsan, isang beses ka na lang mabubuhay sa mundo, ba't ka gagawa pa ng katarantaduhan dito, di ba?
Na Kaya yung keep up the good work yung ginagawa mo. Ayos lang.
Yan, boss, ginagampanan ko na lang kung ano yung inano sa akin ni Lord.
Yung mga haters mo, basher mo, intindihin yun, intindihin mo kung paano ka makakapagpasaya sa mga Followers mo.
Mismo.
Dadagdag pa yan eh. Blessing darating pa sa'yo yan. Kasi maganda naman ang kalooban mo eh.
Yun naman, boss, wala namang ibang hangarin kundi tumulong lang. <laughs> Yung pera, putang ina, palamati lang naman yan. <laughs>
Kaya, yun, marami ka naman natutulungan.
Sagad, boss.
Kaya maraming umiidolo sa'yo. Mga kasamahan ko talagang idolo ka rin.
Salamat, boss. O, sige na, test drive mo muna. Mamaya, baka magbago pa isip ko sa tawad mo. <laughs> Sa'yo, mga bossing ko. Grabe. Talagang parang kinabisado na yung sasabihin pa kung pumunta dito para makatawad ah. Hindi. Talagang nagpapasalamat lang po ako sa lahat ng patuloy na sumusuporta dito sa Boy AC Garage. Mga boss, wala naman ako ibang hangarin kundi makatulong lang sa inyo. Sa lahat naman ng hangarap magkaroon ng sakyan, walang kaplastikan to mga boss. Ah. Hindi lang dahil naka-on yung camera. <laughs> Ayan si bossing ko. Eh, masaya lang ako, madam, pag binibigay ko sa tawad nyo kahit walang.
Ganito pa yan sa ano?
Boss, boss.
Hindi, doon na sa ano.
Boss, alam mo ba bakit ano, bakit ako masaya pag nakakatawad kayo kahit walang kitain? Kasi wala sasahuri si Junior.
Ito na naman, damay na naman ako.
Hindi, ano yan, boss, solid yan. Trusted yan. Si Boy walang sahod. Ayan mga bossing ko ah. So for test drive lang para transparency lang tayo mga boss. So ayan si bossing ko. Legit follower since day one. Maraming salamat sa lahat ng patuloy na sumusuporta mga bossing ko ah. At sa mga since day one natin na mga nakasubaybay. Ayan, wala naman na tayo ibang hangarin kundi tumulong lang. Siyempre, tayo naman maayos sa maayos kausap. Ayan oh. Quality, quality mga boss ah. GLX na po yan, 1.8 EFI. Gano'n ninyo katagal pinag-aralan si AC Tawaran?
Matagal na pinag-aralan talaga yan. Marami. Talaga. Talaga.
<laughs> Tawa si Bossy. Lintik na ang ngiti. <laughs> Joke lang, boss. Biro lang. Siyempre, alam na alam niyo naman ako tawaran. Madam, sakyan mo na rin. Happy ah. Mukhang masaya-masaya talaga ah. Bossy ko. Lata all the wings. Aray, lata all the wings. Aray. Ano naman takbo?
Okay naman.
<laughs> Gwapo ba talaga si AC sa personal?
Gwapo.
<laughs> Tawa na tawa si Commander mo. So, mga bossing ko. So, okay na pala siya dito sa ating Toyota Revo. Congrats. Boss, congrats ah. Happy ka?
Happy, happy.
Sige na, uwi na tayo.
Ano napipil mo ngayon?
Ah, God bless.
Gusto mo na, matagal mo na ba gusto makita personal?
Oo, oh, kaya nakita na kita ngayon eh.
<laughs> Si Madam. So yan mga bossing ko. Bali, nakursunadahan na nila itong ating Toyota Revo na GLX. Nakakarating lang. Pang 2 days pa lang ata na ito sa garahe. Natepok na agad nila, madam. Madam, thank you so much po ah. Thank you so much. Peace bomb po tayo. Boss, peace bomb. Ito yung mga napapanood mo eh. Yan, peace bomb.
Idol.
Boss.
Diba, mga idol?
Boss.
So yun mga bossing ko, bali gusto ko lang magpasalamat sa ating legit followers, sa lahat ng patuloy na sumusuporta dito sa Boy AC Garage. At hindi hindi pa rin po ako magsasawang tumulong sa lahat ng nangangarap magkaroon ng sasakyan. Geng, geng.